PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Ballesteros sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Ballesteros. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 78 kabanata, ang talata po ay 8. Sa kanilang mga nuno hindi dapat na pumaris, sa matigas ang damdaming sa Diyos ay naghimagsik. Isang lahing di marunong magtiwala at magtiis, ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig. Sa kanilang mga nuno, hindi dapat na pumaris. Sa matigas ang damdamin, sa Diyos ay naghimagsik. Isang lahing di marunong magtiwala at magtiis, ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at aming idinudulog sa iyo, Panginoon.
Ang lahat naming karumihan, ang lahat naming kasalanan ay malinis sa pamamagitan ng banal na dugo ng aming manunubos. At sa oras na ito, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Ballesteros sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa Ballesteros ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Ballesteros. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen! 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 PraiseGod! PraiseGod! Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-30 kabanata, ang talata po ay 31 hanggang 33. Ano ang gusto mong ibayad ko sa iyo? Tanong ni Laban. Sumagot si Jacob, hindi ko po kailangang ako'y bayaran pa ninyo. Patuloy kong aalagaan ang inyong kawan kung sasang-ayon kayo sa isang kondisyon. Pupunta ako sa inyong kawan ngayon din at ibubukod ko ang mga tupang itim. Gayon din ang mga batang kambing na may tagping puti. Iyon na po ang para sa akin. Sa darating na panahon, madali ninyong malalaman kung ako'y tapat sa inyo o hindi. Tuwing titignan ninyo ang mga hayop na naging kabayaran ninyo sa akin at mayroon kayong makitang hindi itim na tupa o kaya'y kambing na walang tagpi, masasabi ninyong ninakaw ko iyon sa inyo. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Tayo po ay patuloy na nangungusap, nagpapatotoo sa karunungan na ipinagkaloob ng Panginoon sa ating nunong Jacob. Makikita po natin kung paanong yung tinataglay niya na kaalaman ay tunay na nagmula sa ating Diyos Ama. Sapagkat kung atin pong sisiyasatin, mga kapatid, matatagpuan natin na hindi pangkaraniwan yung kanyang kaisipan. Hindi lang naman puti yung kambing, ni Laban. Hindi lang naman puti yung tupa ni Laban. Kaya ang ginawa niya, syempre, mas marami yung puti, mas marami yung hindi tagpi.
Ang pinili niya para sa kanya yung itim at yung may tagpi. Ito yung magpapakita ng pagkakilanlan, ng pagkakaiba dun sa kanyang mga tupa, kanyang mga kambing. Ito yung pagkakaiba dun sa kambing na mayroon ang kanyang biyenan. Eh bakit mo pa ba sinasabi sa amin yung pagkakaibang yan, Bernie? Eh wala naman kaming kinalaman <laughs> dyan. <laughs> Hindi naman kami ang magbabayad. Hindi naman kami... Alam niyo po, sa katotohanan, mukhang napakasimple lang ng bagay na ito kapag ating tinignan. Pero kapag pinagbuhusan natin ng pansin, mauunawa natin yung karunungan na nagmumula sa Diyos. Oo, sa kakaunti. Oo, sa maliit na bilang ng galing ang mga itinuturing na kabayaran doon sa pagpapagal ni Jacob. Pero hindi po natatapos sa bahaging ito ang kwento na yan. Alam niyo po ang ibig sabihin, ang gusto kong ipahatid, ako po'y naniniwala ang salita ng Diyos ang nangungusap sa atin na nagsasabi ito ng katotohanan ng paghahanda, ng pagpaplano, ng pag-i-invest. Ako, Bernie, mukhang dadalhin mo kami sa cryptocurrency. Mukhang dadalhin mo kami sa kung ano man savings. Naku, mawalang galang na po sa inyo, nagkakamali kayo. <laughs> Hindi ako magsasuggest ng kahit na ano sa programang ito, maliban sa pagtitiwala na sa Diyos walang imposible. Isa pong katotohanan na ang ating pagkakaloob ng pansin sa pagpaplano ay isang napakainam na bagay. Hindi po mababaliwala yung ating pagbibigay ng panahon na pinaplano natin, iniisip natin, iniintindi natin, ano ba yung nasa kinabukasan? Ano ba yung mga posibleng mangyari sa hinaharap?
Mga kapatid, napakarami na po ang hindi nagtagumpay. At ito po ay sa kadahilanan na kanilang pinili na huwag magplano, na huwag maghanda. Naku mga kapatid, hindi po pwede. Kahit po ang pagdating ng ating Panginoong Hesus ay marapat nating paghandaan. At ito'y sa pamamagitan ng pamumuhay ayon sa katwiran at katotohanan na ating matatagpuan sa kanyang banal na salita. Ito po yung pangangailangan ng sinabi ng ating Panginoong Hesus na kung mananatili kayo sa akin at ang salita ko'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Marami po ang hindi tumatanggap sa kanilang mga kahilingan. Bakit? Kasi wala silang pananatili sa Panginoon. Maging ang salita ng Panginoon ay hindi matagpuan sa kanila. Ano yung requirement? Kailangan manatili tayo sa salita ng Diyos. At paano natin gagawin ito? Sa pamamagitan ng pagtangan sa kanyang katotohanan. Eh Bernie, matagal ko nang naririnig na ang pagtitiwala sa Panginoon, hindi ka magugutom, hindi ka magkukulang. Disconnection na nung kuryente ko bukas, Bernie. Hanggang ngayon, wala pa rin akong sapat na pambayad. Alam niyo po, may dalawang bagay ng pagtingin sa mga pagkukulang. Yung una, wala na. Wala nang pag-asa. Kulang talaga. <laughs> Pero meron pong isa pa. Ito po yung paraan na ginagawa ko sa lahat ng pagkakataon. Alam niyo po, may kulang yung aking pambayad. May kulang yung aking pangangailangan. Ang sabi ko sa Panginoon, Lord, may pagkakataon ka na punan at kumpletuhin ang aking pangangailangan. At sa katotohanan nito ang ginaganap ng ating Diyos na buhay. Hindi tayo pinapabayaan. Kaya nga mahalaga yung sinasabi ko kanina na paghahanda, pagpaplano. Eh di ba, Bernie, ang sabi ng salita ng Diyos, many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that will prevail. Samantalang sinabi po na it is the Lord's purpose that will prevail, hindi po sinabing evil are the plans in a man's heart. Ang sabi po, many are the plans in a man's heart.
Pwedeng magplano, maraming plano, pero tandaan mo ang matutupad ang kalooban ng Diyos. O bakit hindi mo planuhin kung ano yung kalooban ng Diyos? Posible ba yun, Bernie? Sa pamamagitan ng katotohanan ng salita ng Diyos. Huwag kang kumuha ng pagpaplano sa kung saan-saan. Huwag kang mag-isip, paano kaya ito mangyayari? Paano kaya ito gagawin? Imbis na magpakahirap ka ng pag-iisip, dumalangin ka sa Panginoon. Sabihin mo, Lord, paano ba ang pinakamainam na gawin para dito? At alam niyo po, ilang beses ko na napatunayan ang katotohanan niyan na meron po ako isang lugar na napuntahan na lagi akong naliligaw. Sabi ko sa Panginoon, Lord, nag-pray naman po ako kanina bago po ako umalis. Eh bakit po ngayon naliligaw po ako? Hindi ko po mahanap yung pupuntahan ko. Sabi ng Panginoon sa akin, oo, nanalangin ka nga, pero hindi ka nagtiwala. Ang sarili mong karunungan, ang iyong pinagkatiwalaan. Sabi ko, eh paano po ako pagtitiwala sa inyo? Ano pong paraan para maipakita ko sa inyo yung aking pagtitiwala? Sabi ng Panginoon, sa susunod na kanto, bumaba ka. Kasakay po ako sa tricycle. Sabi ko, ha? Eh, hindi ko nga po alam kung saan yun. Sabi ng Panginoon, kaya nga pinabababa kita. <laughs> Alam niyo po, bumaba ako. <laughs> At meron po ako na pagtanungan, saan po ba yung ano? Sabi, ayun o. <laughs> Isang katotohanan na kapag tayo'y nagtiwala at nagtanong sa Panginoon, ang Diyos po ay tutugon at ipagkakaloob sa atin ang katugunan sa ating mga katanungan at mga pangangailangan. Eh Bernie, sa iyo nangyari yan. Eh sa akin, hindi naman ako nakakarinig galing sa Panginoon. Aba, kung ikaw ay anak ng Diyos, napaka-imposible na hindi mo naririnig ang magulang mo. <laughs> O isa ka ba doon sa mga nabibingi kapag inuutosan? <laughs> O isa ka ba doon sa mga hindi mapakali? Paano mo nalaman, <laughs> Bernie? Ganyan din po ako dati. <laughs> Pero sumuko na po ako sa Panginoon. So alam niyo ang ginagawa ko? Kung hindi ko marinig ang Panginoon at hindi ko maintindihan ang kanyang sinasabi sa akin, ginagawa ko po yung sinasabi ng Psalms 46 verse 10. Be still and know that I am God. I will be exalted above all the nations of the earth.
Be still. Pumanatag ka. Eh, wala na akong pambayad ng kuryente. Disconnection na bukas. Pumanatag ka, kapatid. Huwag kang mag-alala, huwag kang matakot. Pagkatiwalaan mo ang kakayahan ng Panginoon na ipagkakaloob ang lahat mong pangangailangan. Posible ba yun, Bernie? Aba, yun ang sinabi ng salita ng Diyos. At hindi nagsisinungaling ang Panginoon. Kapag kanyang sinabi, kanyang gagawin. Sa oras na ito, nais ko pong anyayahan ang bawat isa. Kung hindi ka pa nagtitiwala sa Panginoon sa pamamaraan na kanyang itinalaga para sa kanyang mga anak, aba, hindi aksidente na naririnig mo ko ngayon, kapatid. Ipinahintulot ng Panginoon na iyong maunawa na ikaw ay nangangailangan sa pagsama at pangunguna ng Espiritu ng Diyos at kailangan mong tanggapin ang Panginoong Hesus sa iyong puso at buhay bilang Diyos at tagapagligtas. Ito'y magaganap kung iyong aaminin ang lahat ng iyong pagkakasala at hihilingin na pumasok siya at maghari sa iyong buhay. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita na aming tinanggap. Maraming salamat sa inyong katotohanan na inyong ipinagkaloob sa amin na inyong mga lingkod. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat ng pagkakasala na aming nagawa. Lord, ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming Panginoong Hesus ang siyang maglinis at magpawi sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, Panginoong Hesus, tinatanggap ka po namin sa aming puso bilang Diyos at tagapagligtas. Ikaw na po ang maghari at tunay na magkaloob sa amin ng iyong mga kautusan upang aming itong maganap at maisakatuparan. Ama, dinudulog din namin sa iyo yung mga bagay na magaganap sa hinaharap. Panginoon, kami po ay tulungan, pangunahan sa pagpaplano. Hayaan mo, Panginoon, na hindi kami mablangko kung hindi ang aming karunungan ay magmula sa iyo. Ikaw po ang magkaloob sa amin ng kapamaraanan kung paanong aming masusunod ang iyong dakilang kaloob. At sa pangalan ni Jesus, inaangkin namin ang kaligtasan na kaakibat ng pagtanggap sa aming Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas.
Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang aming bayang Pilipinas sa pangunguna ng aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, military, police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal namin ang iyong pangunguna sa Department of Public Works and Highways. Lord, ikaw ang patuloy na kumilos ng may kapangyarihan. Ang aming hiling sa lahat ng mga ghost projects, Lord God, ikaw ang mag-convict sa iyong mga lingkod. Ama, mabatid nila ang katotohanan na hindi marapat ang kasinungalingan na manatili sa kanilang buhay. Bagkus ang iyong katotohanan. Dasal namin, Panginoon, na ang mga pagsisiwalat na ito ay hindi mawalang kabuluhan, bagkus maituwid at maihatid sa kaliwanagan ang lahat ng naibulgar na. Lord, amin din pong idinudulog sa iyo ang pagpapala mo sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ng may kapangyarihan ang mga bayang ito. Hayaan mong maganap nila ang dakilang kalooban mo, ang pagkatawag mo sa kanila, Panginoon. At ang aming panalangin sa iyong pagkakaloob ng pagpapala sa kanila, Lord, dadaloy sa aming bansang Pilipinas, that we shall be the launching pad of the gospel. We shall be a missionary sending country. We are the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang iyong pangunguna sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang kumatagpo at patuloy na magkaloob ng iyong kapangyarihan sa kanilang paghahatid ng iyong katotohanan sa mga lugar na iyong pinagdalhan. Gayon din ang aming mga OFWs na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Italaga mo sila, Panginoon, upang sundin ang iyong dakilang kalooban. As we also pray sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang patuloy na magkaloob ng kakayahan sa mga ministeryong ito upang matupad ang ganap na kalooban mo. As we also pray sa mga bansa na aming tutunguhin upang manalangin at idulog ang fire of revival sa Cambodia, sa Myanmar, sa Vietnam, sa Laos, sa Myanmar, sa Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia at Brunei. Dasal namin ang walang katulad na Kilos mo ng may kapangyarihan at tunay tanggapin nila ang iyong Santong Espiritu. We also declare your power sa mga iglesia, sa mga tagapanguna, at sa mga lingkod mo, Panginoon, na mga misyonero na aming idudulog sa inyo. Gayun din po sa Hong Kong, Macau, Taiwan. Lord, we just speak the fire of revival, maging sa US, sa North Korea, sa South Korea, sa Russia, at sa Brazil. Lord, we also declare your peace over Israel. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.